Hello, ako po si Ginang White at ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay tungkol sa protein synthesis. Na bago tayo magsimula, ano ba ang koneksyon ng protein synthesis sa atin? Na tayo magbalik-aral tungkol sa proteins. Alam na alam natin ang proteins ay kailangan ng ating katawan. Lahat ng living things ay gawa sa proteins, ano? Mula sa ating buhok, kuko, ating mga muscles, dugo, utak natin, lahat ng ating mga nerves, pati na rin yung mga nagdadala ng mensahe sa iba't ibang bahagi ng ating katawan ay gawa sa protein, including yung ating mga antibodies na lumalaban sa ating mga sakit na nararamdaman, ano? So lahat ng yan ay gawa sa protein. Kaya ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo paano nga ba napoproduce ang protein sa ating katawan. Magbabalik-aral muna tayo sa role or papel na ginagampanan ng DNA at RNA. Now, alam natin na ang DNA ay naglalaman ng napakadaming instructions para mag-function ang isang cell, para mag-function ang ating katawan. Now, ano nga ba ang pagkakaiba ng DNA at RNA? Now, ang DNA ay double-stranded. Kung nakikita nyo, para siyang twisted ladder. Samantalang ang RNA ay isang stranded lamang. Now, ang bawat isa sa kanila ay mayroong nitrogenous bases na tinatawag. Cytosine or C, guanine or G, adenine or A, at sa DNA, ang isa pang nitrogenous base is thymine or T, samantalang sa ating RNA ay ang U or uracil. Now, ang bawat nitrogenous base na ito ay mayroong complementary base pair or pares. Cytosine, ang kapares niyan ay guanine, adenine, ang kapares niyan ay thymine sa DNA. Ngunit sa RNA, ang kapartner ng adenine ay ang uracil. So makikita natin mamaya ang pinaka-role ng nitrogenous bases na ito sa paggawa ng protein. Now, kung tayo magbabalik-aral sa parts ng cell, ribosome ang gumagawa ng protein. So dito actually nangyayari yung protein making process na tinatawag para ma-produce yung protein na kailangan ng ating cell at kailangan ng ating katawan. Ngunit bago pa ito magawa, it depends kung ano yung instruction ng DNA. At sa paggawa ng protein, ang unang-unang step na kailangan gawin ng cell is ang kopyahin ang genetic information na ibibigay ng DNA sa RNA. Ang tinatawag natin itong proseso na ito as transcription. Bakit? Now, kung ating matatandaan, ang DNA ay naglalaman ng napakaraming instruction o tinatawag nating genetic code para sa paggawa ng protein na kailangan gawin ng ating cell. Now, alam natin na ang protein ay gawa sa ribosomes, no, na nasa labas ng nucleus in the cytoplasm. And since napakalaki ng DNA, hindi ito makakalabas ng nucleus dahil nga double-stranded, hindi ito magkakasya palabas sa mga pores ng nucleus. Pero yung RNA, pwede dahil single-stranded lamang siya. So, dahil nga hindi makakalabas ang DNA, kailangan niyang isalin ang mensahe na ito sa mRNA. So, ang unang step niyan is mag-unzip ang DNA. Kumbaga parang zipper, magbubukas siya para mabasa ng mRNA ang kailangang mensahe na kung ano man yung protein na ipoproduce ng cell. Kung makikita niyo yan sa ating diagram na ang RNA ay binabasa ang specific section ng DNA na kung saan yung instruction na yun ay nasusulat, kumbaga. Babasahin niya ng mRNA kung ano man yung gaano kahabang information na galing sa DNA, and once it reaches the point na hanggang doon na lamang yung mensahe, mababasa nito yung tinatawag na termination sequence. Ibig sabihin, yun na yung pinakahuling instruction na nabasa ng mRNA. Now, once nabasa na ng mRNA ang buong mensahe na galing sa DNA, unti-unti na itong lalabas sa maliliit na pores ng nucleus na dala-dala ang DNA code at unti-unti itong mag-a-attach or kakabit sa ribosome dahil nga doon ginagawa ang protein, kung ating matatandaan. Now, merong tatlong bases sa RNA na nagko-code ng specific amino acids. Now, amino acid, yan ang bumubuo sa protein, pero part lang siya. So, ang tinatawag nating three adjacent bases na yon ay ang mga codon. So, sa ating example na ito, CGA, ayan yung ating three bases na tinatawag nating codon. At yung bawat codon na yan ay may ibig sabihin. Yan yung code ng specific amino acid. So, yung pinaka natatanging code na naglalaman ng instruction kung ano man yung amino acid na yun ay mula sa codon. Now, paano malalaman ng ribosome kung ano man yung amino acid na mensahe na dala-dala ng mRNA? Ang susunod na step ay to decode the mRNA. Kumbaga, hindi pa alam ng ribosome kung ano man yung message na yon. So, kailangan itong i-translate. Kumbaga, parang iba yung lengguwahe. And then, itatranslate na malalaman ng ribosome kung ano man yung amino acids na papoproduce. At mangyayari iyan dahil sa ating transfer RNA. So, ang ating transfer RNA, siya ang nagdadala ng amino acid from the cytoplasm papunta sa ribosome. At ang ribosome natin, kumbaga, ay parang siyang factory na once mabasa ng tRNA yung codon ng mRNA, saka lang niya tatawagin yung amino acid para gawin ng ribosome into proteins. Sabi ko nga kanina na yung ating tRNA, kumbaga siya yung translator. At para mabasa niya ito, yung tatlong base nucleotides, kumbaga, na nababasa niya sa mRNA na codon. Yung pagbasa ng tRNA ay tinatawag na anticodon. At sa bawat tRNA na yan, Nagko-code ito ng iba't ibang amino acid. Now, itong mga amino acids na to ay nanggagaling sa mga pagkain na kinakain natin. At yung mga proteins na yan, pagka nag-breakdown, unti-unting nabe-breakdown, nagiging amino acids ito. At kumbaga parang nag-iiba-iba na lang yan ng arrangement para maging protein naaayon sa kung ano man yung protein na paggawa ng DNA sa ating ribosome. Now, ang mRNA ay nagdadala ng instructions. Samantalang ang tRNA, siya yung nagdadala ng amino acid para kumbaga dalhin sa ribosome. Habang binabasa ng tRNA yung codes na mula sa mRNA, kasi yung mRNA may dala-dala ng message kung ano man yung amino acids na yon, unti-unting nagdidikit-dikit yung mga amino acid na tinatawag ng transfer RNA para mabuo into a polypeptide chain. At yung polypeptide chain na yan, yan ang tinatawag nating protein. Paano ba natin nalalaman kung ano man yung amino acids na yan, yung mga beads na iba't ibang kulay? Malalaman natin ang amino acids na yan dahil sa pamamagitan ng pagbasa ng every three letters sa codon ng mRNA. At magagawa natin yan sa tulong ng codon chart na tinatawag. So ito yung codon chart. So tayo magpa-practice kung paano natin malalaman kung anong klaseng amino acid ang mapoproduce based sa triplet codons o yung tatlong codes na nababasa natin every three letters sa mRNA. So let's start first with CAC. So CAC. So paano natin gamitin ang codon chart? So first, dito muna tayo sa kaliwa. It says first base. So ang ating first base ay C. So dito tayo sa C na ito. The second base is A. Dito tayo dito sa second base, A. At ang ating third base ay C. So C, A, C. So kukunin natin yung intersection na yan. C, A, C. You can see yung CAC ay nagko-code sa histidine. So yan ang unang-una nating amino acid when we read the codon CAC. So yan ang ating first codon. Now let's try the second one. So ang ating pangalawa ay CCA. So same thing, ang first base natin ay C, C. Ang second base natin ay C ulit. At ang ating third base ay A. So same thing, CCA. Makikita niyo naman ito sa ating intersection, CCA, which is proline, right? How about the third one? So pwede niyo i-pause yung video and try to find our next amino acid and let's answer in a few. Alright. So let's say nasagot niyo na. Let's start with U. So ang ating first is U. Ang second base natin ay G. And ang third base natin ay G. So it's U, G, G. So ating intersection is tryptophan, right? Now, ating last practice, U, G, A. So U, G, and A. So anong susunod nating code? Yes, it is stop. Makikita natin, once na mabasa na ng tRNA yung code na stop, doon natitigil ang pagtawag ng amino acid. At after that, kung makikita nyo, yung chains ng histidine, proline, and tryptophan, yan na yung amino acid chains na mabubuo. And then, yun na yung protein na nagawa ng ating ribosome. Ito pa yung isang version ng ating codon chart tinatawag. So, ang pagbasa naman yan is from the inside, palabas. So, AUG, so U, and G. So ang pinakauna natin is methionine, and so on and so forth. You can pause this video again para makapag-practice pa kayo ulit. Now, ating ibuod kung ano ang nangyayari tuwing may protein synthesis. Number one, of course, manggagaling ang instruction from the DNA kung ano man yung protein na kailangan gawin ng ating cell. And it will be able to send that message dahil sa proseso ng transcription. Dahil kokopyahin ng mRNA ang code na nanggagaling sa DNA at babasahin ito kung ano man yung instruction ng DNA. Once mabasa ng mRNA ang message ng DNA, ito ay lalabas papunta sa cytoplasm at mag-a-attach ito sa ating ribosome. Now, once ma-attach na ng mRNA itself to the ribosome, dadating yung tRNA para tawagin ang mga amino acids na kailangang magdikit-dikit to make a protein habang binabasa niya ang every three codes. Ang codon ng mRNA at ang tRNA will read it as its anticodon na tinatawag. And once mabuo na ang chain na ito, it will create eventually the protein. Sana ay may natutunan kayo sa ating lesson ngayong araw na ito tungkol sa protein synthesis. And I'll see you in class. Bye!